Ayan mga kabonyok, na sorpresa tayo ngayong gabi kasi wala naman talaga akong balak maghanda. Ah, birthday kasi natin ngayon. So wala talaga akong balak maghanda. So pag uwi ko ng dorm, may dumating yung isa kong tropa. So nag-usap sila ng aking nag-iisang boy. Ayan, sa buhay. So yun, nasurpresa ako. Binilan ako ng pizza. Binilhan ako ng pizza, cake, at saka manok. Oh, ayan, ayan. Ito, papakita ko sa inyo mga bonto. So, nasurpresa ako doon. Papakita ko sa inyo, may video ko kanina yung sa kong tropa kung paano ko nasurpresa. Teka, yun, nasurpresa tayo ngayon. So, hindi natin na-expect na may magbibigay sa atin ng pagkain sa cake. So, ito papakita ko sa inyo. So, baka meron pang cash na kailangan ko ngayon mga kabonyok.
Baka may hahabol pa.
<laughs> Cash. Baka may mga habol pa cash, tumatanggap tayo ng GCash. Ayan, pwede. So, ito yung pagkain natin. Ayan. So mga kabonyok, ito yung surprise sa akin ng tropa ko. Nag-usap sila ng aking nag-iisang boy sa nasa Pilipinas ngayon. So, ayan. So meron tayong cake. Ayan, sorpresa, sorpresa.
Sorpresa ni manager.
Tapos, ayan, chicken. Ayan, chicken. Siyempre may pizza. Ayan. Tapos dito naman sa bahay kina nila Pau. So nagluto naman sila ng sisig. Then siyempre, may sinaing. Ayan, nagsinaing na para sa pandagdag. Ayan, yan, yan. Kami lang nandito ngayon kasi hindi pa dumadating yung iba. So, kumakain na kami. So, tinitira namin yung pasurpresa sa akin ng aking mahal na asawa. So, yan, may pizza, sisig. Eh, yung sisig niluto lang ni Bonyok. Ano ito? Ni Bonyok Edison. Bonyok, Bonyok. Ayan, Bonyok. Siya yung kumuha ng sisig, masarap. So, tinitira lang namin yung surpresa natin cake. Oh, ayan, meron din, oh, donut.
May surprise nga kami. 37 ka lang.
37 lang ako. Tingin yung nakalagay sa cake ako. 37 lang yan. So, batang-bata pa.
Pagbalaan niyo na yan.
Ayan, yan, yan, yan.
3 taon na.
So bali, nandito kami, apat lang kami kumakain kasi biglaan lang. Tapos yung iba nating tropa ay kumain na rin. So hindi na rin natin mapilit kasi kumain na. So, ayun. So maraming salamat sa aking asawa. Baliktad na kayo, nasa abroad na yung pinadadalhan. <laughs> <laughs> Yan. So, yan. So, sarap talaga pag ano, may ganito. So, nasurprise na talaga tayo. Hindi natin iniisip na may magbibigay sa atin ng ganito. May magpapadala. Sana all. Lapit na birthday ko. Sana all. So, salamat ng marami. So, salamat din kay Rachel pala. Siya yung nagdala nung food na to ngayon, ngayong hapon. So, hindi ko rin talaga alam. So, salamat sa iyo, Rachel. So, birthday mo rin kahapon. Happy birthday. So, maraming salamat. Ay, mga kabonyok pala, may video pala si Rachel kung yung may surprise niya ako kanina, may video. Ayan. Rachel, pasok! Pasok natin video ni Rachel. Pasok! Ayan, ayan. Panoorin yung mga bonyok. Meron na yata, tama din ako tayo doon.
Happy birthday to you.
Bye! Anak! Anak! Teka lang. Ayun. May surprise pa sa akin yung kasama ko. Tinan mo.
Happy birthday.
May surprise ka. Asa kasama mo? Hindi mo, hindi. Oo.
Ayan, happy birthday!
Kape tayo kaya. Kape tayo.
Alala mo wala lang blue card.
Ah! Kaya pala ako pinapauwi ako ni Juby, eh, may surprise na pala din sa ano eh. Sa dorm eh.
Kaya nagpasuyo siya, eh, sabi ko, ano, tama-tama na sa labas ako gusto. Ayan. Magkapala ang birthday ko kahapon.
Magka-birthday kasi kami nito, kahapon siya, October birthday niya kahapon.
Ayan.
Magkasunod birthday namin. Ayan, I mean, naka-live pa, naka-record pa.
Kaset ko rin si Juby. Ayun, yeah. Ay, naglalala. Dahil napabili siya ng ano.
Oh, ano gagawin ko? Ang dami pa.
Kaya nga sabi ko, yun, hindi mo din ako. Gusto ko yung <laughs> Ayan na.
Kuna ka na. Ay, salamat sa ano, sa surprise na pagkain ni Rachel at saka doon sa tumawag.
Ayan.
May tumawag daw sa kanya, important. Important ng tao. Ay, salamat sa iyo, boy. <laughs> Hindi kasi, hindi, alam niya kasi Juby na hindi ako maghahanda eh. Kaya ano, may pa-surpresa. Lalaki na ang sinusurpresa ngayon. Lalaki na ngayon sinusurprise. <laughs>
Um,
Okay.
tawagin ko yun. Ala na si ano.
Nasa ano? So hanggang dito na lang. Bye-bye mga kabonyo.